So, may nag-request na check daw natin yung tire pressure natin. Check natin ngayon. Ay, sakit sa katawan. Tagal ko hindi nag-ano motor ah. Ito, 32. Sa likod, lagay natin sa likod 32 ah. Tingnan natin kung ano, tutunog yan eh pag 32 na eh. Kung hindi naman, magdadagdag yan. Ganito lang yan pre. Nakikita ba? Ayan. Ayun, 30 siya, 30 siya ngayon. Gagawin natin 32 yan pre. 34, babawas yan. Nasobrahan. 33. Ayan, tumunog na pre. Tigilan mo na yun. Ayan, 32 na yun pre. Ganun lang. Kasi sa, ewan ko sa iba, hindi yata accurate eh. Ito, ewan natin kung ano yung pressure na ito. Baka nasa 27 pre. Binawasan ko kanina to, 40 kanina, putik na yan, grabe. Oops, hindi yata kaya. Kaya ba? Ayan, ayan. Ano ba ang tire pressure niya pre? Ay, 23 ang baba ah. Nasobrahan ako pre. Pero okay na yun. Okay, ayan, 26, okay na yan sa akin. Okay na yung 26 pre. Eh, hindi tayo na disgrasya ngayong araw eh. Hindi naman nakawawa yung mags. So, 26, okay na yun. So, ligpitin muna natin to kasi ginamit natin, di ba? Maya naman tayo, di ba? Ganun lang yan pre. Ganun lang yan pre, ano. Pagka nilagay mo 32, depende yan sa mga motor, bike, ganyan. Depende. Mamaya pag-usapan natin, pinapawisan na ako. Mamaya na lang. Uwi na ako, ito na ako, palapit na ako sa amin. Ito na lang, oh, sa kabila niyan. Nauuhaw na ako pre.